Welcome to
Welcome to Team Pangas Podcast.
Eh, ay,
So, episode 4 na tayo.
oh, apat.
Episode 4 na ng ano na.
Anong topic natin ngayon?
Bale, pag-uusapan natin yung ano, yung ito lang, yung recently nag-viral na ano, yung batang ano,
Ay, bata. Ay, yung i-shoot natin.
Anong ginawa natin?
yung ginawa natin ng spoof. Spoof.
Video yung video.
Yung bata na nasa SM yun eh, tapos nasa palaruan. Yung lalaki, 'di ba, yung anak niya, binila niya ng ice cream.
Oh.
Tapos inalok niya, pinadila niya. Tapos may isang batang lumapit din sa lalaki na yun. Gusto ng bata ng ice cream, tapos ang sabi ng lalaki, di ba, lala, doon ka, hindi na mo kita anak ka, di ba?
Oo, pabili ka sa mama mo.
Tapos tinanong, gusto mo ba? Pabili ka sa mama mo, di ba?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oo, so yun yung ano natin, yun yung
Topic, wala ng topic.
Sabi natin ngayon.
pag-uusapan natin ngayon, no?
Ay, magiging siguro, magiging ano, reaction lang.
Opo. Hindi, kung anong tingin mo doon sa ano na yun, sa nag-viral na yun. O ikaw, halimbawa, ikaw, tatanungin kita, totoo na to. So, ikaw, anong tingin mo doon sa nag-viral video na yun ng ano, ng bata na
Bigyan na sa ice cream,
ano, yung bata na hindi binigyan ng ice cream, tapos sinabihan pa ng kung ano-ano, pabili ka sa mama mo.
Ay, binigyan.
Anong tingin mo? Sensitive lang ba yung ano, sensitive lang ba yung mga tao ngayon? O talagang mali yung ginawa nung ano, nung lalaki na nag-video?
Para sa akin, mali yung ginawa ng ano eh, ng video. Pwede niya naman gawin sa ano eh, sa nice way eh.
Wow, nice way.
Ano ibig sabihin nun?
Siyempre, alam mo naman Pinoy.
Nice way na yun.
Ano yung nice way?
Magandang daan.
Magandang daan.
Gandang daan.
<laughs> Hindi, pwede magandang ano, yan,
Hindi. Oo. Hindi ka kasi umi-English, pang artista lang yun, tama, nawawala ka.
diba? Oo. <laughs> Hindi, maganda yung, diba, pinano yung anak niya. Kung gusto ng bata, di, casino lang naman yung ice cream, eh, bigyan mo, pero
Oo, magkano
Casino, di ba? Yun yung ano, yung sugalan, yung
di, iba yung
tarantado.
PAGCOR, ah, casino ba yun?
casino yun, casino.
Pag sinakal kita, kasi yun.
<laughs> Hindi, ano yun, kano lang naman ang ice cream sa mall, eh, pwede mo nang bilihan eh. Siyempre, mag nakita ka ng magulang yun, ay, siyempre may iyan, pero,
Oo.
Hindi, yung reaction kasi ng mga tao doon sa comment sa viral video na yun.
Tatawa, no?
Hindi. Yung iba, natawa. Yung iba naman, parang sabi, nagalit kasi bakit ginanon yung bata.
nagalit. Oh, mali yung nasabi niya na ano, pabili ka sa mama mo. Tapos inulit niya pa ulit, di ba? Gusto mo?
Oh.
Pabili ka sa mama mo. Mali yun eh.
Oh.
Kung sinabi mo gusto mo, o tara, bili tayo, samahan kita. Saan ba mama mo?
Oo. Wow.
Ganun.
Baka sa vid, kasi nakaharap ka lang sa camera, pero baka
Hindi.
Oo.
sa kahit walang camera, kung walang camera, baka balusubasin mo pa yung bata.
Hindi ah. <laughs> Hindi. Hindi, ice cream lang naman yun eh.
Oo.
Bibigay ko, gasino lang naman.
Siyempre, tsaka may anak ka din, di ba?
Siyempre, pag nakakita ko ng bata, oh, may anak ako.
Wow.
Nakakita ko ng bata.
Nakakita ka ng bata, ano ginagawa mo?
Bigyan mo yan! <laughs> Hindi, bigyan mo yan!
Binabato ka mo. Akala ko pag nakakita ka ng bata, binabato ka mo eh.
<laughs> Eh, ikaw, anong ano mo?
Okay, ikaw. Anong ano mo?
No, yung nag-viral na?
Oo. Hindi, yung nag-viral na yun. Kala mo yung nag-viral na yun. Yung nag-viral na yun.
Ah, yung bata, yung bata.
<laughs>
Oo, syempre.
Oo, yung bata na inano ng ice cream.
Eh, kung mabuting tao naman yung lalaki na yun, bibigyan niya yun at saka hindi niya gaganon yung batang yun.
Oo, tama.
Oo.
Hindi, anong tingin mo?
Eh,
Sensitive ba yun? Ikaw, ano sa palagay mo? Sensitive lang ba yung mga tao? Okay lang pag-react?
parang parehas eh, sensitive tsaka ano eh.
Oo, nasa between eh, between.
Oo.
Between.
Between. Hindi yun, iba yun.
Hindi yun, star yun.
Oo.
Sa pagitan.
Parehas lang eh, parang, ano yun? Sinabi mo?
Okay lang. Sensitive lang.
Oo, isa ba yung isa?
Natural, ano, natural lang ba yun?
Mali, mali yung ginawa.
No, mali yung ginawa ng ano.
Mali yung ginawa. Parehas na parang, oo, parehas kasi.
Ah, masyado ko makakalimutin.
Hindi, sensitive nga or for, ano, wala namang masama. Sensitive lang ba yung mga netizen, yung mga nasa social media o ano lang, parang wala namang maling ginawa yung lalaki doon.
Mga nanonood.
Anong tingin mo doon?
Mali din. Oo, mali, mali, oo.
Mali ginawa nung lalaki.
Oo, kasi bata yun eh. Magkano lang ang ice cream, bibili mo, baka bilang ko pa yung gumano sa bata, ano yung hype niyo.
Manahimik ka nga, wala kang pamusta eh. <laughs> Hindi, ako sa akin, sa palagay ko ron, mali yung ano ron, mali yung ginawa, mali yung bata ron.
Bata, yung bata.
Kasi ba't lumapit siya eh? Hindi, mali.
Oo. Eh, baliktad!
Hindi, iba yun, iba yun, iba yun.
Oo.
Hindi, dapat di ganun eh.
Masyado binabaliktad eh.
Hindi, syempre, yung bata, alam mo naman yung bata, na-attract yun sa, ano eh, sa ice cream.
Oo.
Tsaka inosente yun, walang malay yun.
Walang kabongbong pa yun eh.
Unang-una,
Walang malay, walang malay nakahiga yun.
<laughs> hindi, iba yun, iba naman yun.
Hindi pala yun.
Hindi, yung ano, yung ginawa ng lalaki dun, mali talaga. Kaya hindi yun dahil OA lang yung ano, OA lang yung mga tao, OA lang yung...
Nag-react.
Unang-una, binidyoan mo yung tao, walang consent ng magulang.
Oo.
Tsaka bata yun. Di mo ba napapansin, di ba?
Pwede siyang kaso. Oo, kaso.
Di ba hindi mo napapansin? Pag sa TV, pinakita yung bata, takip yung mukha, naka-sensor.
Naka-censored.
Kasi ano yun, under ng 18 years old, ba ano yun, bawal yun.
Naka-censor.
Kaya hindi pwede. Tapos, ayun nga, walang consent ng magulang, in-upload mo.
Oo.
Tama, tama, tama.
Na cyber, ano yun,
Cyberbullying, parang cyberbullying yun.
cyberbullying yung ginawa mo ron sa bata.
Ayun, Makati, yung may Makati.
Bully
Ay,
Bully yan, bully
yun.
Buni ba yun?
yan.
Buni ba yun? Buni.
Komedyante ka, ah.
<laughs>
Babawas na tayo.
Ano yun, cyberbullying tawag ron.
Mabawal.
Tapos, ganun pa, syempre, in-upload sa social media na gano'n, nag-viral, di ba?
Oo. Oo. Na,
Ganun.
kinasuhan na.
Pero dami rin likes sino, tsaka views nun.
Kinasuhan na ata yun.
Nakita ko, eh, nag-ano yung nanay eh, parang yung nanay ng batang, ano, oo, dami ng ice cream eh, nakita ko eh.
Nag-react. <laughs> Hindi yun.
Ewan ko na lang kung di magka-diabetes yung bata na yun ngayon.
<laughs> Iba yun, iba.
Sa dami nung ginawa. <laughs> Nakita ko eh, nakita ko. Di, nakita ko ginawa nung ano, nanay nag-ano, parang nag-video.
Eh, yun nga, ano pa nangyari sa may lalaki na yung nag-video na yun?
Parang, ewan ko kung legit yun na yung anak, oh, yung lalaki niya, wala, yan, na natin siya.
Inaresto, gano'n. Katangahan niya talaga, no?
Mali niya yun eh, mali niya yun na gano'n.
Fault niya na yun, fault na.
Mali yung ginawa niya na gano'n.
Bata, gano'n, ano.
Walang consent, na binidyoan niya yung bata. Tsaka bata yun, di ba?
Wala pang alam-alam yun eh. Eh, natuwa lang yun kasi nga, kala niya, pila ng ano, padilaan ng ice cream eh.
Bawal yun. <laughs>
Oo.
Paglapit, next!
Kapit isa.
Gano'n pa yung, nakaganon pa yung bata, oh.
Next! <laughs>
O ano, ganyan-ganyan, ha?
<laughs> Hindi. Ah, gano'n, di ba?
Pero yung ginawa natin, wala sa script, sinampal mo ako eh.
Wala ba sa script yun?
<laughs> Wala yun, wala.
Akala ko nasa script yun eh.
Hindi pwede yun eh. Sabi ko, kinat lang.
Kinat lang. Akala ko kinat lang ni nung ano, cameraman niya eh. Wala pala yun. Hindi, mali yun. Mali yung ano doon. Hindi yun dahil sensitive lang yung mga tao.
Oo. Parang parehas nga, oo, parehas.
Dahil OA lang. Mali talaga ginawa nung lalaking ni ano na yun, lalaki. Wag natin banggitin yung mga yung lalaki na yun na Cloyd.
Oh, si Cloyd, si Cloyd.
Uy, ako yun, ako
Ay, ito pala,
John Cloyd.
yun.
siya pala yun, siya pala.
John Cloyd Van Damme.
<laughs> Bandam, Bandam.
Oh, di John Cloyd, ano na, Cruz.
Di ba yung cartoons yun, Bandam?
Van Damme.
Gago, Gundam yun.
Ay, Gundam ba yun?
Di, ano yung mali yun, yung ginawa niya na gano'n, na bibidyoan mo, i-upload mo without consent ng magulang.
Kung gagawin yung bata, dapat di mo na pinidyohan, no? Katangahan niya yun.
Pwede yun, video mo, wag mo nang i-upload.
Oo.
Sarili mo na lang. Pagpanoorin mo buong buhay mo, katawa, pagkatawa, pero sana hindi mo na in-upload kasi wala kang consent ng magulang.
Privacy mo, no?
Tsaka bata pa yun, yung, ano mo, yung ginawa mong content. Tangina, for the content lang, gagawa ka ng gano'n, di ba? For the content, para sa pera, mali yun.
Katangahan nila.
Ayan, tinan mo ngayon. Ano nangyari?
Nasaan na siya ngayon?
Asan siya ngayon?
Nasaan ka na? Ba, hindi na natin alam.
Sa Colombia. Sa Colombia.
Colombia, naka-Colombia. Di, namasukan daw.
Ah, namasukan.
Namasukan daw. Eh, yun. Mali yun. So, yun lang.
Yun lang naman ang aming ano, that's for today.
Oh, yun lang kaya. Oo. Oh, alam niya. Oh, ganito ginagawa.
Yun na.
Paano ba yung end to? Oh. Oh, end. <laughs>